Excited akong umattend sa recognition ng anak ko, pero hindi naman pala niya ako ina-expect na sumama. Masama ang loob ko sa binatilyo ko dahil sa naganap nung nakaraang recognition. By the way, isa akong single parent at nagsimula ang lahat tatlong araw bago ang recognition nung sinamahan ko siya na magpagupit at binilan ko ng bagong uniform kasi gusto ko presentable siyang aakyat ng stage. After ko siyang mabilhan ng uniform, dumaan naman kami sa bilihan ng blouse na pangbabae kasi titingin din ako ng maisusuot ko. Nung may nakita akong maayos sa tingin ko at babagay naman sa akin, tinanong ko ang anak ko, "Anak, eto na lang isusuot ko sa recognition mo, oh." Sagot niya, "Bakit ma? Pupunta ka pa ba?" Ay syempre naman anak, sabay sabi ko. Pwede naman kahit wag na lang siguro, sabi ng anak ko. Nasaktan ako ng sobra. Excited pa naman akong umattend pero hindi pala ako ina-expect ng anak ko na sumama. Nung gabi bago ang recognition nila, tinanong ko siya kung sasama ba ako. Ang sagot niya, "Ikaw na ang bahala, ma." Kinabukasan nung araw ng recognition at tinawag na ang anak ko sa stage, ay umakyat siya as if hindi niya ako kasama. Hindi katulad ng ibang nanay at bata na magkaangkla pa ang kamay pagpanik hanggang pagbaba. Samantalang ako, iniwan niya ako at bumalik na lang siya sa upuan niya. Pagkatapos ng okasyon, nagpicture sila ng mga classmates at kakilala niya, pati favorite teacher niya, ay hinanap pa niya talaga para makapagpa-picture. Pero kaming dalawa ni isa, wala. Nung pauwi na kami, sabi ko, "Nak, picture tayo sa park ng school nila." Sagot niya, "Mamaya na lang ma, sa bahay na." Pinagbigyan din niya ako isang beses pero halata mo sa picture na napipilitan lang siya. Masakit pero ayoko namang i-spoil yung araw kaya nanahimik na lang ako. Nahihiya ako sa sarili ko na ikinahihiya ako ng anak ko dahil mataba ako at bungi. Lalo akong nawala ng confidence sa sarili ko. Mahirap sa akin mag-diet dahil sa health condition ko. Kailan lang eh, naging pabalang niya akong sinagot at naibulalas ko lahat ng sama ng loob ko sa kanya nung event na yon. At dalawang araw kaming hindi nagkibuan. Masakit lang na sa kaintindi ko sa kanilang magkapatid, halos nakalimutan ko na ang alagaan ang sarili ko tapos ganito pa ang trato sa akin ng sarili kong anak. Alam mo mami, speechless ako sa ginawa ng anak mo kasi hindi ko maisip na gagawin ko yan sa sarili kong magulang. Grabe kung ikahiya ka ng anak mo, parang hindi niya nakikita yung lahat ng sakripisyo mo para sa kanila. Totoo naman yan, lahat ng sinabi mo. Nakalimutan mo na ang sarili mo dahil sa pag-iintindi mo sa kanila, gawa ng single parent ka. Aba, mahirap yatang maging ama at ina ng sabay. Pero mami, partly meron ka ring pagkakamali kasi hindi magiging ganyan ang ugali ng anak mo kung hindi ka masyadong naging malambot sa kanila. Kasi ako for sure kung sa ibang magulang nangyari yan, Yung eksena nyo pa lang nung bumibili ka ng blouse na ginanon ka ng anak mo na hindi ka naman pala ine-expect na sumama. Aba, sa ibang magulang yan, hindi na yan makaka-attend ng recognition. Mananahimik kayo sa bahay pare-pareho. Napakaswerte ng anak mo sa'yo kasi kahit papaano, kahit gano'n ang ginawa niya, iniintindi mo pa rin yung mararamdaman niya. Pero sa kasamaang palad, hindi yan nakikita ng anak mo. Alam mo, mami, ang bata eh iba-iba. Hindi mo pwedeng hanapin sa anak mo yung nakita mo sa ibang bata. Una sa lahat, magkaiba sila at magkaiba rin sila ng magulang. Ang ugali ng mga anak natin ay refleksyon kung paano sila lumaki. Kaya, kailangan mong mahanap ang punot dulo kung bakit nagkakaganyan ang anak mo. Ngayon, ayon sa'yo, ikinahihiya ka ng anak mo dahil sa iyong pisikal na anyo. Bakit hindi mo doon simulan? Alam niyo, minsan hindi ko maintindihan yung ibang nanay kung bakit sa mga panahon na nagkaroon na sila ng asawa at anak, ay pinapabayaan na nila yung kanilang sarili at umiikot na yung mundo nila doon sa binuo nilang pamilya. Mga mami, hindi porket nag-asawa tayo at nagkaanak tayo, ibig sabihin kakalimutan na natin ang sarili natin. Bago natin ibuhos yung pagmamahal natin sa asawa at anak natin, unahin nating mahalin ang sarili natin. Paano ka makapagbibigay ng buong pagmamahal kung hindi mo kayang simulan ang pagmamahal sa sarili mo? Hindi ko naman sinabi na pabayaan mo ang mga anak mo, pero i-value mo din ang sarili mo. Yun lang. By the way, this story is credited to Philippine Counseling Community. Thank you very much.